Ayan, so magluluto na tayo. Ito yung gagamitin ko. Clara Ole na inasal. Hindi pa ako nakakapag-try magluto ng inasal. Alam niyo ba, mahilig talaga ako magluto. Kaya lang wala akong sariling kitchen. Ngayon lang pag ano, nag-staycation, pag ayun, wala sa bahay, nakakapagluto ako. So, eto na. Magluluto ako ng ayun nga, chicken inasal. So, binabad ko na siya. Ito yung chicken namin. Ano to? 134 pesos yung 3 pieces na leg quarter. 134 pesos. So, divide by 3. Nasa mga 45. So, 45 pesos siguro yung isang leg quarter. Alam mo yun, yung may drumstick. Tapos, meron pa siyang hita na kasama. Yung parang cut talaga nung ano. Parang cut talaga nung Mang Inasal. Teka, pakita ko pa. Ito, ganito. Yan. So, parang isa ay 45. So, i-air fryer ko lang to. Siguro pag ano na lang. Pagkabalik namin. Or, meron siyang ganito oh. Plastic ng ano, SM Bonus. Baka dito ko na lang i-ano, marinate, diba? Sana lang, hindi siya butas. So, lagyan natin sa plastic. Ulit. Ayan. Tapos, ibuhos natin tong ano, marinade. Saglit lang. Hugas lang ako ng kamay. Maliit lang yung lababo nila dito. So, ayun nga. Hindi, ano to, hindi ko bahay. Ano lang siya. Staycation nga. Staycation para sa birthday ni ate ko. Bukas, uuwi na din kami. So, kahit ano, staycation lang. Meron naman kaming mga dalang mga gamit. Pero pwede ka rin manghiram sa kanila. Dito yan sa BSA Twin Towers. Katapat siya ng Mega Mall. So, ito yung mga pwede mong hiramin sa kanila. Ayan na, ibubuhos na natin yung sauce. Sana masarap at malaking tipid to. Usually kasi pag nagpupunta ako ng Mega Mall, syempre minsan lang ako nakakapunta dahil taga-probinsya tayo. Tsaka iba yung ano, dito ka matutulog sa syudad. Malapit lang lahat. Yan. Pag napunta sa Mega Mall, syempre may mga tindahan na wala sa amin. Lalo na yung mga restaurant, yung mga empanada, bread talk. Ay, meron naman bread talk sa amin, pero iba kasi, di ba? Pag sa ganitong city, iba yung mga stock nila, iba yung mga menu. Yan nga, iba yung mga restaurant. So, nakakatakam talaga bumili. Pero, at least pag may ganito ka, kahit yung isa or dalawang meal lang, pwede namang lutuin. Tsaka, ayun pa, nagdala kami ng sariling air fryer sa hotel, diba? So, ayun, pwede naman dito kasi nga may kitchen. May kitchen area sila. Kasama sa room. So, ayan. Ayan na, inano ko lang. Mix, mix. Buti walang butas. Wala namang butas yung plastic. So, ayan. Ibubuhol ko lang to. Para pagbalik namin, galing sa mass, siguro mag-ikot-ikot din for inspiration. Ayan. Pagkagaling namin sa mass, lulutuin na namin to. Heavy na din kasi yung breakfast namin kanina, yung tirang ano, niluto kong carbonara kagabi. Tapos, bumili ako ng ano, yung ganitong tasty. Ayan, 40 pesos lang to. Nakakamiss rin yung ganyan tasty. So, anyway, ito na. Ilagay na natin sa ref. Dito lang yung ref. Ay, kita pala, oh. Ito lang yung ref nila. Siguro, kung dalawa lang kayo, pwede na yung ganyang ref, no? So, ayun guys. Thank you sa <laughs> panonood ng pagluto ko ng chicken inasal. I-continue ko na lang mamaya pag in-air fryer na namin siya. Alam mo, bumili kami ng ano eh, maliit na atsara. Tsaka, bumili rin ako ng ano, ketchup. Ayan. So, ayun. Siguro yan na yung last dish na maluluto ko for this staycation. Next time na lang ulit. <laughs> So, ayan guys. Bye! Guys, nasa loob na siya ulit ng air fryer natin.
Ba? Wala na akong ano eh.
Hindi pa siya luto, so Dagdagan natin ng time. Ayan guys, luto na. Look at that. Amoy inasal nga siya. Ayan. So, mag-isa na naman tayo dito dahil gumimik na si Ashton. Kasama si Twinkle. Nagpunta sila ng podium at hindi na ako sumama. Ayan. So, meron pa akong isang iluluto. Ayan. Home tour tayo. Ayan. Mag-aayos na din kami mamaya. Hello! Ayan, pambahay na ako. Yan. Diba? Wow! Ang ganda talaga ng ano, view dito paggabi. Yan. Ayan. Ay, zoom natin. Yan. Ganda. At, yan. Mag-iimis-imis na rin ako maya-maya. So, ayun. Super enjoy. At bukas, Monday na ulit. Yan. Enjoy muna ako being alone. Luto na ang ating chicken inasal at may partner siya na atsara. Yan yung ano, may bata na kimchi pero meron din silang ano, papaya. So, first time natin itatry yan. Meron tayong brown rice and may backup din akong ketchup. Ayan. So, mag-isa pa rin ako dito. Wala pa si Ashton. Nagsha-shopping pa. And I will enjoy. Happy dinner!